Asa, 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 asa? Lumatso ko na ba? Pero ay matso.
Grabe.
Kuya, ala, kuya. Asa?
Ya, law ay luod.
Natoron dungkil murag di mingaw man lain man.
Grabe ko pong ato nagbi. Eh, imbis manot ako bi. Manungog pa no. Hinguhan man.
Ay kung uwan gabi ay.
Agay, nakabagdok.
Ha?
Paitan ni mo tayo asawa, wag tay.
Ang naisawa dai?
Ay ay kay basta tinguan. Nagi sila, nagi sila ka na punda.
Asam asam des marjun to.
Habol.
No.
Patay kini. Goodness, nagdag manok buwang.
Tubuang paglena.
Di ka nangawat na ng manok ka pod.
Din ka gano pre.
Ha?
Din ka naman na.
Ano ka mas balay?
Nari kay nari kay pinuhi manok to.
Yung ka nagisipon lagi oh. Nagisipon.
No.
Klaro po na imo imo aga kidaot kayo. Klaro ang porma.
Tarong ba imo tara?
Ba, tama lagi nagisipon ka lagi.
Di po to na imo na.
Napihaw na ako ninyo.
Eh di mi ato ko sila atong sang adlaw nga umo kitag manok to.
Ala na, sala.
Na naay manok pero nagsuroy-suroy kilid-kilid. Imo ka to.
Ah, Nakato ka sa balay na, nakasuot ka na sa luyo.
Ano na napagila ito niyo?
Luyo.
Oh, sa luyo, sa luyo, sa luyo, pag ito ara dito.
Mami, luyo kay luyo, luyo na may balay dito.
Silingan.
Ano dia na.
Unsa sa unsa unsa sa unang panahon?
Sa una ko na panahon ba, wa ko na cellphone sa una ka na magkatawag tatos gawas yung nga lagi yung lugar ba.
Oo. Oo.
Ani ra ko naka og di ba nga inani.
Ah.
Ya, pasama pakibaw nimo nga ang ang imong gitawagan nga mo to.
Mo-text ra man dito. <laughs> Ay mo ra man sa ngidam ko. Ay reply.
Okay, saan saan tiwasa tiwasa?
Hello, hello. Oh, na. Ni ko lagi na. Hello, hello. No.
Iko gid.
Gwapo ko, pati ka no.
Ah.
Og karon mga choy, dara among putahe. Og dara sa damong sili.
Huwag ka raw nga, Choy, mag-cooking show na ko. Ako yung na itong mantika. Huwag sir mga Choy, ilo na labas, boss pagatpat, ay kay Carlo Kalisaw.
Ang Bombay og ang ahos atong ilunod diara.
Huwag sir mga Choy, ilo na ang karne, boss pagatpat, ay
Ang manok sa silingan ilunod.
Sunod, ato sa amigos mekos kadali. Huwag ka raw mga Choy, malimto na tayo, basta atong vitamins D lang.
Ang siling demonyo atong ilunod diara.
Huwag sir mga Choy, unsa may atong gayo nato na timplan, ilunod ng patis, boss Carlo Orsal.
Diara ang pates pagpalasa.
Huwag sunod, ilunod na ang oyster sauce, boss Carlo.
Oyster sauce.
Huwag sunod, ilunod ang Magic sarap, boss pagatpat.
Magic sarap pang palasa.
Sunod ato sa Amigos Mekos.
Og mga choy, okay na ni mga choy. Ato na Ngaonan.
Oh mga choy, unsa pa may atong dagayan ato na nang ibobod.
Oh, mga choy, eating na.
Oh mga choy, mga eating na. Wow!
Tahan-tahan, nagtigtupi sila.
Mihangon.
Oo, sa man, wa? Kaon niya.
Ihanggot?
Nahanggot.
Ha? Wa ay?
Wa?
Naa man sabaw.
Inana man kanon dili hang.
Hmm. Di na sige niya.
Nasong tani ko liya.
Hmm. Okay na.
Sa ino ni kag duman ka.
Wa ay, to bisa.
Nga rebulto na.
Nasa bao, gwapo.
Kami pinya mga choy eh. Pinya.
La.
Hmm. Ngay ngay kuan mga choy kay grabe kuno hanga.
Asa nga? Ha?
Ay, gamito ko na yung mamang motor. Garbis ng tilapia ako ni Victor no. Bangas, bangas.
Hmm.
Salamat ha.
Hmm. Di naman tingog. Wala man nakatulog.
Hmm, Sagting dungga na to.
Ay, nangaami.
Ah.
Mga choy, nari tayo mga paluwas mga choy.
Try.
Mga choy. ah.
Oh, thank you. Ambing, ambing. Unsay pangan?
Tanan nagka-picture.
Unsa to?
Si Carmeros, Au Robles, Carmeros pamilya.
La.
Ako kasagawa ko kay nakasagawa mo sa sila.
Oh. Oh.
Ah, mga choy, busog na.
Yay! Yay!
Shout out! Shout out sa mong ah, White.
Shout out.
Marvin Mir.
Shout out.
Elmer Saulga.
Shout out.
Brex 1.8 TV.
Shout out.
Limix Vlog.
Shout out.
Christy Morales.
Shout out.
Christine Haganas.
Shout out.
Gilbert Verano Bubis.
Shout out.
Arturo.
Shout out.
Uh, Jelab.
Shout out.
Noel Prudente.
Shout out.
Jeneline Gilig.
Shout out.
Rosita Simangan.
Shout out.
Argel Paha.
Shout out.
Mark Lester Campos.
Shout out.
Go! Shout out mo na go. Mark Jande. Uh, Majasko.
Shout out.
Remark Salamanca.
Shout out.
Ah, wala na.
Sawa
Sawa pa shout out mga choy. Kome lang mo to. Wow!